Hi guys! Samahan niyo po ako at ipapakita ko po kung paano po magluto ng kanin. Huhugasan ko muna po ang kaldero. Next, maglalagay naman po tayo ng bigas. 3 cups lang po ang ilalagay ko. Sunod, huhugasan naman po natin ang bigas. Ang pangalawang hugas ay dito ko naman po siya kukunin. Ngayon, maglalagay na po tayo ng tamang sukat ng tubig. 3 cups lang po ang nilagay ko. Itatapat ko po siya sa 0.6 level. Huwag kalimutan, punasan ng ilalim bago ilagay. After 30 minutes, titignan na po natin siya kung luto na. Wow, ang init! Parang sarap na kumain na. O, diba? Sabi ko sa'yo, madali lang magluto ng kanin eh.